Hello guys! Welcome back to my channel. It's me, Ann, ang inyong vlogger. For today's video ay isa na namang panibagong vlog about Poland. Ito ay yung patungkol nga sa mga maraming katanungan from my TikTok and may tanong din to sa from my last post dito sa YouTube. Pero bago ang lahat, uh, please support my channel. Don't forget to subscribe me. Thank you in advance. Here we go guys. Kapag sinabi natin na mag-a-apply kang Poland sa pamamagitan ng agency, hindi po talaga mawawala sa isip natin yung about sa placement fee or processing fee or uh, salary deduction ba siya or cash ba talaga dapat. So, sa vlog na ito, pag-uusapan natin lahat yung mga about sa ganyan. Kasi based on my experience din to guys, ha, hindi to gawa-gawa lang. So, pag ano, pag mag-apply kayo, maybe may uh, konting baka nagtaas na sila kapag kayo na nag- nag-a-apply. Kasi ako last year pa naman ako nag-apply. So, ito na nga. Ganito kasi yan. Kapag ka-agency, agency is a business talaga guys. So, pera-pera ang labanan dyan. Hindi pwedeng free. Kasi nga, yun ang business nila eh. So, it's up to you na kung gusto mong sumugal para ma-reach mo yung goal mo sa buhay. Yung ma-reach mo yung gusto mong mag-Europe. Kasi nga, katulad ko na gusto ko talagang mag-Europe. Sumugal ako kahit may bayad. Kaya naman, again and again and again, <laughs> sasabihin ko ulit sa inyo, kilalanin nyo yung agency, consultant, or agent na nag-aalok sa inyo ng work for Poland. Kasi guys, di ba nga, ang mahal kasi talaga ng bayad. Kaya be wise. Kasi yung trabaho natin dyan sa Singapore is uh, helper. So ilang buwan din nating pinag-iipunan yan. Tapos yung sahod natin dyan is, kung sumahod tayo ng seven fifty, hindi naman talaga seven fifty is mapupunta sa ipon natin, di ba? So matagal nating pag-iipunan yung placement for Poland. At saka sa, and take note, take note, sa panahon ngayon, nagkalat ang mga scammers. Kaya kailangan talaga be wise. Para naman sa mga nagtatanong kung magkano ang nagastos ko, sige, pag-uusapan natin yung about sa nagastos ko. Hindi ko alam kung magkano na yung placement for now kasi sabi nila magtataas daw sila next year o ito na yung next year na sinasabi nila, di ba? So, baka nag-iba na yung price nila. Ito nga yung nagastos ko. Maliit lang naman. Mahigit kumulang. <laughs> Hindi guys, uh, sapat lang para makapagpagawa ka ng maayos na bahay sa Pilipinas yung nagastos ko sa pag-apply dito sa Poland. And Nung, nung, nag, uh, nung nag-orient pa nga lang ako, may one friend na ako na nagtanong kung magkano daw ba ang gagastusin kapag nag-a-apply ng Poland. Sabi ko, ganito. Sabi niya, Diyos ko, ipang negosyo mo na lang yan, sigurado pa. Pero, syempre, tayong may mga uh, pangarap sa buhay na makarating sa ibang lugar, kailangan talaga nating i-push. Kaya nga, kailangan nating sumugal. Kaya, ito na nga yung ginawa ko. Buti nga nag-success naman. Pero, ano din talaga, kung hindi kayo papalarin, parang sayang din yung pera, ganun. Ang placement fee ko noon, guys, sa agency ko is five thousand five hundred S G D. Sa agency lang yan. Tapos may babayaran pa tayong one hundred fifteen S G D kapag ka nag-visa appearance. Or, kasi nga, dalawang beses ako nag, ano, pumunta ng embassy. Kasi nag-re-appeal ako, na-refuse ako nung una. Kaya naging, nagbayad ako ulit ng one hundred fifteen. So, bali ang nagastos ko lahat is five thousand seven hundred thirty. Yun yun. So, nasa two hundred thirty K pesos sa, sa pesos. So, ganun lang naman siya ka- <laughs> ganun lang naman siya kaliit. Okay lang naman siya, guys. Huwag kayong ano, ah, basta sabi ko, sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mangungutang para lang ipang-apply nyo. Dapat galing sa, sa pera nyo mismo kasi hindi nyo alam kung um, kailan kayo makakaalis. Hindi nyo alam kung kailan mabubunot yung pangalan nyo. So, kung mangungutang kayo tapos tumutubo yung may interest, um, ano naman din, yung mapapalaki kayo, hindi nyo alam kung kailan kayo makakaalis. So, yung interest nun, lalaki ng lalaki. Kaya huwag kayong mangutang para lang ipang placement nyo. Yan lang talaga ang pinakapayo ko sa inyo. Kasi ako, hindi ako nangutang para lang pang placement. Kasi nga, hindi mo naman alam kung kailan ka mabubunot eh. Pero, syempre, tinulungan lang ako ng kapatid ko, ganyan. Tapos, nung, nung paalis na ako, tinulungan ako ng uh, jowa, <laughs> ng jowa. Kaya, sa mga single dyan, magjowa kayo ng taga-Europe para may katulong kayo sa pagbayad. <laughs> Ganun yung ano, yung tip. Yan yung tips na sinasa na nagayahin nyo. Napaka ano, napaka useful po talaga. Huwag kayong mangutang and then magjowa kayo ng taga-Europe. <laughs> Pasaway itong vlogger nyo, guys. Napakapasaway. <laughs> Pero okay lang yan. I'm just telling the truth naman eh. Basta, yun yung binayaran ko sa agency ko. So, hindi ko rin alam kung magkano na yung placement ngayon. Ganon. And then for my next vlog naman, guys, pag-uusapan natin yung about sa paano pag na-refuse. Kasi nga, may nagtanong din sa akin sa last post ko, paano pag na-refuse? Guys, na-refuse ako, pero na-approve naman.
And then, siguro ang ibig niyang sabihin is yung paano yung naibayad mo ng pera. Pag-uusapan natin lahat yan sa next vlog ko. Uh, pag may time ako. Kasi sa ngayon, ang gusto kong isabihin lang sa inyo is yung magkano yung nagastos ko pa sa pag-a-apply ko dito sa Poland. Sana na-gets nyo. <laughs> Napakakunti lang naman kasi talaga nasasabihin ko. Pinatagal-tagal ko lang. And guys, don't forget to subscribe my channel. And kung may tanong pa kayo, feel free to comment lang. Dito lang tayo magkwentuhan. Huwag tayo dun sa TikTok kasi nga bawal. Bawal po doon. Violation po kapag ka about halaga yung pag-uusapan natin. So thank you for watching, guys. See you on my next vlog, or kung may suggest kayo na iba-vlog ko about sa Poland, pwede nyo pong isuggest doon sa comment section. And thank you. Madalian lang to <laughs> guys kasi nag-iimpake ako. Lilipat ako ng ano ng company. So, see you on my next vlog.